At dyan nagtatapos ang alamat ng bayabas. Nagustuhan nyo ba ang kwento na ating binasa? Ngayon at alam nyo na ang alamat ng bayabas. Magtungo na tayo sa unang gawain. Sagutin ang mga tanong batay sa kwentong iyong binasa. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Ikalawang gawain. Magbigay ng hinuha sa kinalabasan ng pangyayari sa iyong napakinggan o nabasang alamat. Iguhit mo ito sa isang malinis na papel. Sumulat ng pangungusap na nagpapaliwanag sa iyong iginuhit. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral. Ating alamin kung ano ang ibig sabihin ng tula. Ang tula ay nagpapahayag ng magagandang kaisipan at pananalita sa pamamagitan ng mga taludtod. Basahin mabuti ang tula na may pamagat na Kabukiran, na isinulat ni Maria Lailane E. Bernabe upang masagot ang mga sumusunod na gawain. Ngayon at alam nyo na kung gaano kaganda ang kabukiran, ating sagutan ng ikatlong gawain. Tukuyin ang mga salitang binibigyang kahulugan ng mga pangungusap sa ibaba. Hanapin ang sagot sa tulang kabukiran. Isulat ito sa iyong kwaderno.
Ating alamin kung tama ang inyong mga kasagutan. Dumako na tayo sa huling bahagi ng ating aralin. Ating alamin ang kahulugan ng awit. Ang awit ay uri ng mahabang tulang pasalaysay na binubuo ng mga saknong at taludtod. Ito ay pangkalahatang tawag sa kanta o musikang pamboses. Awitin ang kantang Masdan Mo ang Kapaligiran. Magbigay ng hinuha sa nais ipahiwatig ng awitin. Gawin ito sa inyong kwaderno. Ating sagutin ang pang-apat na gawain. Kumpletuhin ang talata. Una ng patlang ng tamang sagot. Isulat ito sa inyong kwaderno. Ngayon ay lubos nyo nang naunawaan ang ating aralin. Hanggang sa muling pagkikita, paalam mga bata.